Na ng kapulisan ang kinikilalang lider ng isang kilalang criminal group sa Pangasinan. Ito'y matapos madakip sa isinagawang operasyon ng mga otoridad sa naturang lugar dahil sa kaso nitong pagpatay.
Ang pagkakahuli sa naturang sospek ay resulta ng mas pinaigting na kampanya ng pambansang pulisya kontra kriminalidad para protektahan ang mga mamamayan laban sa banta ng anumang uri ng karahasan o krimen. Police Staff Sergeant Robert Basan Abella Jr. sa report.
Alas 4:41 ng hapon nito lamang ika-10 ng Mayo taong kasalukuyan, naganap ang isang operasyon na pinangunahan ng Mangatarem Municipal Police Station at Pangasinan Provincial Intelligence Unit, katuwang ang iba pang ahensya ng batas sa pagkakahuli kay alias Blas, 61 years old, na sinasabing pinuno ng isang kilalang criminal group sa Pangasinan. Ang operasyon ay sinagawa sa Barangay Dorongan Punta, Mangatarem, Pangasinan. Si alias Blas, isang residente ng nabanggit na barangay, ay nahuli batay sa warrant of arrest para sa kasong pagpatay na nilagdaan nina Judge Antonio M. Belen at Judge Eugenio G. Ramos ng First Judicial Region, Regional Trial Court sa Lingayen, Pangasinan. Ayon sa report, sa pagsasagawa ng warrant of arrest, nakuha sa katawan ni alias Blas ang isang kalibre 45 na baril na may tatak na Armscor na hindi rehistrado. Ang armas ay may laman na isang magazine at may walong live na bala. Ang pagkakahuli kay alias Blas ay nagpapahayag ng mahalagang tagumpay sa mga pagsisikap ng batas laban sa nakababahalang krimen sa rehiyon. Inaasahang magsasagawa ang mga otoridad ng maigting na pagpapatupad ng anti-criminality campaign upang magkaroon ng mas maunlad na bagong Pilipinas. Mula dito sa Ilocos Region, the home of citizen-friendly policemen and protector of human rights, ako po ang inyong PNN correspondent, Police Staff Sergeant Robert Abella Jr., alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.